Magandang gabi po sa inyong lahat. Weather update tayo sa lagay ng panahon ngayong araw po ng Martes, August 8, 2023. Asahan po sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas at Mindanao ay makaranas po tayo ng mga pabugso-bugso na mga pag-ulan at mainit na temperatura. Ngayong gabi po ay nakaranas po ng makakapal na kaulapan po ang ilang bahagi po ng Visayas at Mindanao kung saan po ay posible na mabuo po ang low pressure area sa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon po ay wala po itong epekto sa ilang bahagi ng bansa, pero sa sunod na mga araw, posible ito mabuo at magiging isa na pong low pressure area. Makita po natin sa satellite images na makakapal po ng mga kaulapan ang ilang bahagi po ng Visayas at Mindanao. Dito sa Luzon, umiiral pa rin po ang habagat kaya asahan pa rin natin sa malaking bahagi ng Luzon ang mga malalakas na mga pag-ulan at mga pabugso-bugso at makaranas rin po ng mainit na temperatura mula umaga hanggang gabi, kaya asahan pa rin natin na maging handa anumang oras. Makaranas pa rin po ang ilang bahagi po ng Visayas at Mindanao ng localized thunderstorm na nagpapaulan po sa ilang bahagi po ng Visayas at Mindanao mula umaga hanggang tanghali na posible rin sa gabi uulanin at posible rin sa umaga makakaranas po ng mainit na temperatura.